Yan, malinis na guys. Hmm. Hindi pa maraming ano, damo. Yan, malinis na yung paligid. Yan, yan, yan. Ito sa likuran to guys. Ito bulaklak to guys, bulaklak. Ah, <laughs> meron pa natira. Meron pang natira guys. Ito alisin ko to. Ito alisin ko rin to. Di ba malinis na guys. Ayan. Ayan. Ayan, malinis na siya. Ayan. Persimmon. Ayan, di ba? Ang linis na. Okay guys. Hanggang dito na lang tayo. Bye! Sayang to yung bahay na hindi nilinis.